Kung mahilig ka sa wildlife, dapat mong malaman ang tungkol sa mga kamangha-manghang lahi ng leon sa buong mundo. Ang mga leon ay tinatawag na hari ng gubat, pero alam niyo ba na may iba't ibang uri sila sa iba't ibang parte ng mundo? Ang African lion ang pinakasikat dahil sa malaki nitong buhok sa leeg at malakas na dagundong. Sumunod naman ang Asiatic lion na makikita lang sa India. Mas maikli ang buhok nila sa leeg at medyo mas maliit sila. Mayroon ding bihirang West African lion at Southeast African lion, bawat isa ay may natatanging katangian. Nakakalungkot, ang ilang lahi ng leon ay nanganganib ng mawala, kaya napakahalaga na protektahan sila. Kaya sa susunod na makakita ka ng leon, tandaan, hindi lahat sila pare-pareho. Aling lahi ng leon ang gusto mong makita sa totoong buhay?